Hello, kumusta mga ka five nine? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa videong ito ay pag-uusapan naman natin kung paano ba ang tamang pag-arrange ng mga requirements sa folder kapag tayo ay kukuha ng security license sa P N P SOSIA. Sa P N P SOSIA sa Crame. At uh, syempre, bago tayo mag-umpisa, muli hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya umpisahan na natin. Let's go! At ayun na, syempre, bago tayo tuloy mag-umpisa muli, nagpapasalamat ako sa mga uh, subscribers na walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa aking YouTube channel. Ayan, malaking shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa solid yung suporta. Ayun, uh, ang ginawa kong video ngayon, mga ka five nine, is para matulungan yung mga ka five nine natin na bago pa lang uh, sa larangan ng uh, pagsisecurity guard o yung mga P L T C at saka yung mga magre-renew, syempre, 'di ba? Kapag uh, tayo ay uh, pupunta ng Crame, syempre meron tayong dalang folder kung saan yung folder natin is nandito yung mga yung mga requirements natin. Ayan. Syempre, alam naman natin kapag uh, tayo ay uh, nagpasa ng folder doon sa mga P N P SOSIA, dapat nakapile na siya ng sunod-sunod. 'Di ba? Naka-ano siya ng maayos, yung sunod-sunod. Merong ano yan eh. Kasi kung halimbawa, uh, yung folder mo ipapasa mo lang doon tapos hindi naman siya sunod-sunod. Siyempre pag in-evaluate ng ano yan, ng pulis yan doon, ng SOSIA, ibabalik sa yan kapag uh, hindi tama yung pagkaka-arrange. Kaya itong video na to is ginawa ko para yun, uh, magkaroon kayo ng guide kung paano ba yung tamang pagkakasunod-sunod dito sa folder. Kung makikita nyo, ayan, dito sa may bandang uh, kanan, mga original yan. Dito naman sa kabila, ito yung uh, mga Xerox na ano documents natin. Ito naman yung mga original. Ayun. Siyempre, uh, kapag uh, may folder tayo, siyempre dapat meron tayong ito, yung uh, application form. Siyempre, ito yun. Ito yung ilalagay natin sa harapan. Yung application form ng uh, kumbaga pagkuha natin ng uh, lisensya natin. Ayan. Tapos pag, uh, syempre pipila pa natin yan. Kapag uh, napila pa na natin yan, i-arrange na natin yung uh, mga requirements natin isa-isa. Ito, uh, iisa-isahin ko para makita nyo kung paano talaga yung mga pagkakasunod-sunod. Okay mga ka five nine, ito na yung folder natin, no? Uunahin natin yung sa mga original, ito sa may bandang kanan. Isa-isahin natin kung ano yung mga dapat mauna, di ba? Ang uunahin natin dito sa bungad, syempre itong uh, N P C natin, yung N P C, yung uh, National Police Clearance. Ito yung nasa bungad. Yung kasunod niya, yung uh, result natin ng drug test. Ayan. Uh, ito yung pangalawa, yung kasunod niya, yung uh, result ng drug test. Tapos, ang sumunod niya yung pangatlo, itong uh, result ng uh, neuro natin. Ayan, neuro. Magkakasunod dapat yan para pag in-evaluate ng police dun sa ano ng P N P ay hindi na ibabalik sa inyo yung folder nyo. Uh, sunod naman doon sa may sa neuro natin, syempre yung medical medical certificate natin, ito yung uh, bagong, yung kumbaga hindi nagdag na requirement, syempre, no. Tapos uh, si, ano, Xerox ng birth certificate natin. Syempre eh, yung mga ano naman natin, yung original na ito, syempre nasa atin to. Kumbaga uh, ano lang to, kumbaga kailangan may Xerox kayo ng birth certificate na kasama. Ang sumunod, ayan, ito, yung certification na galing sa agency. Sumunod, yung uh, S B R ng uh, training center o yung training school na pinasukan nyo, yung pinag-trainingan nyo. Tapos ito, sumunod, yung uh, firing certificate natin. Firing certificate. Tapos ng firing certificate, syempre, yung training certificate natin galing uh, sa training school. Tapos, ang sumunod, yung training uh, certificate natin ng enhancement. Ayan. Uh, katunayan, nag, ano tayo, nag-training talaga tayo. Tapos, ang sumunod dito, itong uh, G K E. Ito, G K E result. Diba? Yung ano, general knowledge sa examination.
Tapos, ang sumunod niyan, ito na yung uh, opening. Ayan, opening at closing uh, report natin. Ayan. Siguro naman nasundan nyo, no? Madali lang naman. Basta sundan nyo lang tong video. Ayan. Yan yung sa ano, mga original na galing uh, sa training center natin. Ayan. Tapos yung sa kabila naman, yung kabila, di ba magka ano yan, magka magkaharap. O, dito yung mga original, dito naman sa kabila, bandang uh, kaliwa. Siyempre, uh, may form din dito. Uh, application form. Tapos, dito naman, puro Xerox na lang ang anong kailangan natin dito. Ito, uh, kung mapapansin nyo, may number, eh, may letter siya, uh, A, B, C, D, E. Lima. Ibig sabihin, lima lang kasi yung hinihingi nila. Ito yung mga galing, uh, kumbaga, Xerox na galing dun sa may uh, training center natin. Kasi puro mga certificate yung hinihingi dito. Katulad nito, uh, itong unang-una, yung uh, firing certificate. Ito yung uh, una, firing certificate. Sumunod, yung Xerox. Uh, ito yung uh, training certificate natin. Tapos, yung enhancement na certificate. Pang-apat, yung uh, kumbaga G K E result. Panglima, yung opening at closing report natin. Ayan, opening at closing report. Lima lang ang hinihingi. Doon sa kabila, yung mga Xerox. Ayan, napakasimple lang. Uh, para hindi na kayo pabalik-balik, di ba? Meron naman nag-aayos nito eh, doon sa labas ng Crame. Kaya lang, magbabayad pa kayo. Di ba? Eh, mas maganda kung alam nyo na, susundan nyo lang yung video. Oh, napakadali, di ba? Hindi nyo na kailangan magbayad pa para magpaayos ng mga requirements doon sa labas. Di ba? Kayo na lang yung mag-aayos. Kaya, lalong-lalo na dyan sa mga P L T C natin, yung mga bagong graduate pa lang. Di ba? Uh, sundan nyo tong video na to para kayo na mismo yung mag-aayos ng mga requirements nyo sa folder ng uh, sunod-sunod yung tamang pag-arrange. Ganon din sa mga, syempre, mga magre-renew, yung mga Siyempre medyo matagal na rin yung ano natin bago tayo makapunta ng Crame, baka nakalimutan na natin yung tamang uh, pagkakasunod-sunod. At least meron kayong guide, 'di ba? Pero mas maganda talaga to sa mga P L T C kasi kumbaga bago pa lang talaga sila dahil talagang nangangapa pa sila, 'di ba? Nagtatanong-tanong kung paano ba 'yon, paano ba to, 'di ba? Kaya ayun, ah, uh, ayun, sana nakakuha kayo ng idea dun sa ginawa nating video na kung paano ayusin o kung paano i-arrange yung mga requirements natin sa folder kapag tayo ay uh, pupunta na ng ano uh, ng Crame para kumuha ng ano ng uh, security license natin. At ayun nga mga ka five nine, no? Uh, sana nakakuha kayo ng konting uh, idea dun sa ginawa nating video. Uh, kung meron kayong gusto na mga pag-usapan natin o mga topic na gusto nyong pag-usapan, ayun, uh, mag-comment lang kayo sa comment section para sa susunod, eh, kung kaya natin gawa ng video, di syempre yun yung pag-uusapan natin, di ba? At saka ayun, uh, syempre ang lagi kong uh, paalala sa ating lahat, syempre always ten three five tayo sa mga two zero para seventy-four tayo, uh, one six. Ayun mga ka five nine, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat. Mabuhay tayo at God bless sa ating lahat. Thank you.